Dali na. Baka Masbate.
Babawas na ako sa nobenta dyan.
Bawas sa ninety. Kabayaran na. eighty. Magandang araw mga Talongs T V. Nandito na tayo sa ating part two ng price update dito sa Lucena Auction Market ng Baka at Kalabaw. Kaya samahan niyo ko sa ating video sa araw na ito dito sa, sa Lucena Auction Market. Ngayon po pala ay January six, twenty twenty-five. Sama-sama tayo manood sa video sa araw. Natawaran sila sa Kalabaw.
Bili ko siya dahil kung siya kung bili yan, sa size. Oo, tunay nga raw. Sa sa isang bili ko na yan, partida. Ay, ay siya, hindi. Ano kung kaya nyo sa isitay? At apat na libo lang.
Magaling pa, baka binenta mo sa
Hindi, sa isitay. Tiga apat.
Pala mo muna.
Huwag paray, at hindi sasama yan. Ako'y tablo.
Ay, talong, doble sa S. Sabihin mo kay Boss Tisoy.
Doble size.
Doon sa isitay, sa isitay.
<laughs> Doble size daw. Bibilit ko kunin daw tatatlo.
Ay siya, ay yan ay talagang magkakahiya kita.
Partida. Ayan o. <laughs>
Oo, yan ay isang libo lang, hindi kumamag isa. Yan lang ang nabili ko. Ala. Ala ko naman, ako naman pare nagsasabi sa'yo ng tapat.
Napakamuti si boss. Doble size ang tawad.
Masama na ang hinihingi sa'yo ni Boss Tisoy.
<laughs>
Sabi-sabi, baka na lang dapat binigay mo. Ano ka tawad mo? Doble sa S. Hindi ka kanina, hindi.
Wala, binibigay. Sinabi ko lang kapital ka, site. Oh.
Para tawad ko yun, Dave.
Yan din nga, sabi ako na may tumaya ko.
Dito talong, sige, sa atin na.
Magkano?
Tres y media.
Huwag.
Size media.
Hindi ako may nakakalahi ngayon sa'yo.
Ano ka pare Mari? Luluod pa ako sa iyo.
<laughs>
Luluod na ako sa iyo. Tama na, sige. Ano yung sukat na yan?
Size media.
Sukat ko sa iyo. Nako.
Size media daw.
Yan o, naka, naka-vlog ka pa, sixty-six five. Paalam mo kay Boss Tisoy, ha?
Uh, sixty-six five. Bali lang to, tatlo. Tatlo, bossing.
Apat, apat.
Apat. Ay, ito isa.
Apat. Sa maliit.
Partidang, partida sixty-six five daw.
Partidang sixty-six five. Ba't kung kailan magka...
Kaya nabili na.
Hindi, mahirap yan. Ako may kabakas dito eh.
Nice.
Ayan o.
May kabakas ako dito yung masila.
Ano ba ano ngayon? Lunes. Lunes. Yan, mga Friday yan yan.
sixty-six five daw.
Friday anything go.
Alay, baby.
Kahit maliit at malaki, pinartidahan na. Nabili na to.
Ah, konsehal, saglit ah. May kausap na kayo, Maria.
Apat na kalabaw.
Aray, aray ko.
Ayan o. Yung mga talong Steve, ito ay may dalawang baka dito nabili na. Ito yung isa sa pinakamalaking baka nakita natin dito. Ito daw ay may katambal, one eighty-nine ang halaga, nabili na. Pangkatay na. Ito yung isa. Ayan. Pero hindi pa sagad ang laki nitong isang to. Pero ito yung mga pangkatay na. Ayan, ito yung isa. Mga nabili na.
thirty ang tawad. thirty ang tawad ni Kuya Obis dito. thirty-one ang halaga. Yan. Nabili na pangkatay na. Kay Kuya, ano. Yan yung mga kalabaw dito. Oh, biya. Ilan din ba sa nabili mo? Nakalabaw?
Ang kalabaw?
Oo.
Ma, parang may forty.
forty? Oh, madami din. Mahigit forty daw pala. Mga kinakarga na. Mahigit na forty nabili ni Boss Junjun na kalabaw. Ayan o. Mga kinakarga na dito. Mga kalabaw na pangkatay na dadali sa Maynila kay, kay Tisoy. Yan. Ang laking baka nito. Baka Masbate.
Babawas na ako sa nobenta dyan.
Bawas sa ninety. Ito ay pag hindi eighty-eight. Pag ito daw hindi nakatay ay aalagain. Si Kuya ang natawad. Ayaw na sumalubong. Baka magkabukol pag nasa lubong.
Bukol pag sumalubong.
<laughs>
Mauntog pa ako.
eighty-eight ang halaga. Ayan. Tatawaran pa sila dito sa bakang ito. eighty-eight daw ang halaga. Hindi na nagtawad si boss. Malayo. <clears throat> Ano boss, kakatayin mo? Hayupin pa.
Ayupin.
Lugi sa katay ano? Ah, pwede na rin. Ah, meron na rin naman.
Bata.
Abot na rin pala sa ka... Magkano ba sa tawad mo?
seventy-eight.
Ah, seventy-eight. ten libo pala diferensya nyo eh. Sa seventy-eight, aabot pa naman sa katay.
Maaaring umabot, maaaring malugi.
Ah, hindi sigurado. Isa't dalawa.
Nasa loob lang.
Yan. seventy-eight, eighty-eight ang uh, ten libo ang diferensya sa bakang ito.
Gusto ko, pero tumatagtag ako.
eighty daw ang tawad.
Eh, ito na pala, kahit sa kate ito, wala ko parang sabi ko din yung
Malaki lugi.
Laki ang labo yan. Para sa'yo.
Ako kung
eighty na tawad ni boss.
Kinabuhayin.
Sa ibabaw ang lista nito, mapaganda. Hindi ko nga ibigay. Nasa ibabaw ang lista nito.
Lugi. Lugi sa tawad daw. Taas na rin palang kapital nito bakang ito. eighty-three daw ang kapital, eighty-three five.
Parang ganda sa mga vlog doon.
Ah. Pero maganda ang katawan, ano? Maganda ng katawan. Malaki pa ilalaki ng pagkabaka niya. Mabait pati. Malambi. Hindi nagkasundo. Lugi nga naman daw sa tawad. At eighty plus na ang kapital nito sa bakang ito. Ayan, may baka si Kuya ano dito nilabas na mestizo. Ay, ayaw bumaba. Ayaw bumaba. Sumakay ulit.
Palita. Tatay, pwede magsabi, hindi halaga. Pwede twenty-five. Unang tawad, tatay.
twenty-five ang tawad.
Magkano? Nakikita ninyo.
twenty-five ang tawad. thirty-one.
Ba, ba, ba.
Ma, eh, ano, ma hilap.
Tatay, tama ng twenty-six din.
twenty-six. Lugi daw.
Magkano lang?
Sagad mo na, hindi pa bukas pa.
Ayun na.
Sabi na ninyo inyo para malaman.
Ayun na. Ano yan?
Para mapag-isipan nga naman ng bata rin.
Magkano lang? Kahit ka dati pa ang kaya.
Ala, banggain ka dyan. <laughs>
Magkano lang, tatay? Magkano lang ha? Marinig ninyo.
Kasi pa na limandaan.
Tatay, tama ng twenty-seven.
thirty, thirty point twenty-seven.
Kung kaya mo ng thirty, sige.
Hindi ko kaya.
Sarado.
Hindi naman nila.
Hindi nagkasundo. twenty-seven at thirty. Tatlong libo ang diferensya.
Aray mga nabili. Asya, salamat po. Pwede naman ho nyo ayawan.
Minabi.
Pwede ninyong ayawan ho. Eh, paano kung kayo ayaw?
Kung ang pakita ninyo, dadalawang libo, sabi ko sa inyo, hata eh.
Hindi ho, ay ang diferensya ano yung apat na libo pa eh. Apat. Aba hindi, ninety-four. Ang tao na may eighty-six, hindi walo.
Walong libo.
Ay, tingnan naman yung aalagaan.
Ang diferensya sa dalawang baka.
Ito pa, pagdating ito, malaki dadagdag.
Magpulong muna kayo.
Ay, hindi na!
Baka mapabigla. Magpulong muna kayo kay Samahe.
Meeting mo na, meeting, meeting kay Banse. May, may ginag-uusap. Ayan. Tatlong libo daw ang diferensya nila dito. Sa dalawang bakang ito.
Tatapatin ka na raw. Sabi ko, eighty-six. Sabi ko, dagdagan dalawa libo ito.
Ah, sige, Garnihaw.
Ayaw pa.
eighty-eight daw.
Kung kaya naman ninyo. O sige, ninety-one.
Hmm.
Yan, tapos.
Baka naman ho ang inyong binibilhan.
Tatlong libo na lang diferensya. ninety-one tsaka eighty-eight, tatlong libo.
Kung may tubo ay madali ako magbili. Aning gaho re.
Ay, boss ko lang.
Ay, ang aking elbow.
Hello.
Kaya kaya na mag-isip.
Are, kaya kaibigan ko rin ho re.
Shout out kila ate.
Diyan yung ay kargahan, yung pinapainalas na ko ah.
Oh, pinadagdagan ko na ng dalawang libo para ano, mabili lang.
Ayan.
eighty-eight.
eighty-eight at ninety-one, tatlong libo na lang diferensya. Kakasundo na yan, maliit na halaga.
Kaya ang ano mo, siya lang ano.
Kayo po ang, ano ay sir. Ato, papaiwi niyo po. Ah, papaiwi pala.
Last ano lang po, nakabili din kami ditong apat.
Hmm, papadagdag, dagdag lang kayo.
Ah, kami po yung nagnamimili, pinapalagaan po namin.
Hmm. Paano po ang style niyo kunyari? Mga ilang buwan niyo papalagaan yan? Depende.
Oh, depende po kung hanggang kailan nila gustong alagaan.
Depende sa ilalaki. Ah.
Pasensya na ako kayo. Ah, kuya. Ay, ari magama. Manugang kayo. Ah, pamangkay. Pamangkay. Kayo naman hindi bilang sa iba. At kayo naman titiwala na rin. Ano ha? Alang-alang na magkikuha at patubuhan nyo ako ng isang libo.
Magkano?
eighty-nine. Sa isang libo tubo dalawa.
Oh, hatiin naman na para may
Oh, ayan, oh, eh.
Huwag na naman ho.
Uh, okay na.
Kanino na sabi ko, hati?
Sige, ikaw lang ako basta sa dokumento. Ikaw lang ako sa iyong pangalan. Sa iyo naman pangalan lalaki. Pare, pare!
Talaga namang
Sabi ko Garne, siya naman ang gagastos sa kanyang pangalan. Ilalagay sa iyong pangalan nito eh.
baka nasa dokumento na ninyo yan.
Natural naman. Ikaw, tinan niyo.
Ayan, nagkasundo na. Mag...
Oh,
Uh,
Huwag mo na italit, baka mapalitan.
hindi ho, ako hindi ho.
Tayo, magkano din ang pinagkasunduan? Ah. Magkano din po? eighty-nine five po ba? Ah. Yan, nabili na.
Tatay po din tatay.
Hmm.
Magkano? Yan isa.
Hindi ko nga alam. Magkano daw po ang patransfer ng ano?
Eh, hindi pa.
Ay, dito, dito po dito. Sa dokumento. Kaya magkano daw po ang patransfer ng sa dokumento?
one forty-seven.
one forty-seven. Kasama na po yung ano yun. Itong ano, banner. Ayan, ito yung mga permit nila. Palipat na yung sa pangalan, one forty-seven. Para yung may-ari alam na kanya yung baka. Magkano din po nakuha yung dalawang baka pala?
eighty-eight five.
eight eight five. Hindi pala, eight eight five pala. Eh sila, sir. Papaiwi daw nila ito yung mga baka yun.
Ah,
Alam ko kasi, nilipat na ng Martes eh, kaya ako hindi nagpunta.
ah, hindi naman. Nabago lang nakaraan. Kinakarga na.
Wala nang kinita. Wala nang pasalta sa bagong taon.
eighty-eight five. Nabili ito dalawa. Ito maganda. Malahi ito isa. <coughs>
Wala, pre, papahinga ka.
Ah, masipa ikaw.
Tulak eh, tulak mo muna sa tagiliran.
Ah, ay maninipa talaga. <coughs> Ay, nakarga na.
Ito lang po namin kayo.
Kabayaran na. eight eight five na po. eight eight five. Ngamula na.
Sa akin nagsarado, eighty-nine.
Ayan. Sakay. Okay. Busit, puro pangkatay na rin ano?
Oo, oh, pangkatay po lahat.
Mga pangkatay na daw ito. Yun ang mga maliliit na mga kalabaw. Puro maliliit ang binibili nila, bossing, na pangkatay. Para daw malambot ang karne. Ayun ang mga pangkatay ng mga kalabaw.
Yung ako, apat na po.
Ano? May isa pa ako dito, pawarik magaling sa
forty thousand ang tawad.
Ay, tato, pinipilit ako na rin, meron daw siyang mura. Ayan, tama. Sabi ko sa iyo ay.
<laughs>
Pero saan dokumento?
forty daw ang tawad dito ay bigay.
Ba, umingin mo na siyang...
May mga talong T V, may mga nakabayo dito, mga maliliit. Ito daw po yung nabili na. Ayan, bali apat siya. Ito daw ay mga pangkatay na rin. Ah, partida six thousand one hundred. Ito po yung nada-, nadala na rin dati dito, kaya lang hindi nabenta. Ngayon lang ulit nabili dito. Apat na mga kabayo. six thousand one hundred. Mga pangkatay na ito mga ito. Kay Tisoy.
Oh.
Ito po mga talong T V, yung mga nabiling kalabaw dito.
Boy, tuloy mo.
Um, biyahe na kay Tisoy. Puro mga magugulang itong mga kalabaw na ito.
Idugit mo lang, idugit mo lang.
Mga kinakarga. Mahigit na forty ulo ang nabili dito.
Kabayo na, mga pulikit na kabayo na.
Ayan o.
Kuha mo dito,
Lalabas pa. <laughs>
Eh, ang labis din ng kalabaw.
Anak.
Ayaw makyat.
Bang naman, tropa.
Tram. Ayaw makbang eh. Eh magulang na eh, matanda na, naugod-ugod na eh. Ayaw sumakay.
Tabulay. Kaya ko. Tabulan mo ano, papa. Okay.
May mga kabayo. Mga nabili na dito. Yan yung mga kabayo dito.
Mag-ina yan, mag-ina.
Mga...
Sige, pasunod, pasunod, mag-ina yan. Isa, ina yan lahat.
<laughs> Ito puro katay na pati maliliit na yan. Pati na yun.
Mamaya mo yan.
Ay, natae.
Natay nga naman. Wala lang hawakan yung tae.
Sipain mo nga.
<laughs>
Pasok mo tali doon, muna ka. Pasok mo tali. Makita doon. Pasok mo tali, pasok mo doon.
Mukhang training nyo maigi ang magawa nyo ah.
Hey! Tali ang ipasok mo.
<laughs> Takot sa kaba. Binitawan tuloy. <laughs> Hindi, tinatakot yung maigi yung iyok sa...
Pare, pausa, tahimik muna kayo mga putang.
<laughs> Ayan, mga kinakarga na.
Yan, stop. Stop.
Tayo, maliit nga ngayon.
Stop, hila naman. Tutoy, hindi mo na tayo mo.
Ah, yan na, gay, rarampa na.
Talaga, anak mo yan. Anak mo yan, talaga.
Ito na yung mga kabayo nila. Na maliliit.
Ay, babalik ka kaya.
Up, stop, stop.
Purpe ka. Purpe.
Ba, bilis.
Hila, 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 hila.
Namarkahan na.
Okay na ba yan, tay?
Isoy, siyete.
Yeah, ba't yun dyan? Buka nyo, ha?
Yun. Akit na, hinihintay na lang maghihila.
Tepo!
<clears throat>
Sabi mo sa masakit na yan?
Alam mo na, Riya, kaya iniwanan mo.
Diyan nga!
Ala, re?
O, tingin nga!
Ha? Takot mag-may pare.
Hindi mo na!
Oh, ay di na, wala na oh. Wala na, wala nang gamutan eh. Patay sa pare. Yung pinakamalambot ay tubiga.
Gagawa kita ng isang daang piraso niyan. Alin mo sabi niyo?
Ah, suksok doon din eh.
Gaya butaw!
Na.
Ayos na.
O, bitaw!
Kaya wala na. Ito pa kailangan.